Tortang okra guys. Yan guys, okra. Ito guys. Ito ang ating lutuin guys. Tortang okra. Ganda yan guys. Pangkinis sa kutis. <laughs> Hindi ko nga alam yan. Ilaga muna natin yung gulay nga okra. Huwag mo na siya tanggalan guys ang ano. Para hindi tayo mahirapan namin. Ilaga muna natin ang okra. Takpan natin para madaling maluto ang okra. Natin guys, okay na. Okay na guys. Ng itlog. I-prito. Lagyan natin ng asin. Seasoning. Tunawin muna natin ng asin, tsaka seasoning. Ano na, ilagay natin yung kamatis. At saka sibuyas. Ayan na. Yung okra guys, hatiin natin sa gitna. Ganito. Ayan. Pwede mo siya tanggalan ng buto. Ako, tatanggalan ko siya ng buto. Kasi yung asawa ko, ayan ang buto na ano. Pag naglalaga nga kami mag, ano, sinigang, tinatanggal niya ang buto. Kaya tatanggalin lang natin ang buto. Ayan guys, tanggal na ang buto ng okra. Lagyan natin dito. Tanggalin natin. Ayan, gawin mo guys para hindi ka mapasok. <laughs> Ilagay natin doon. Para magtagpo na ng ano, na kakain niya. Yung ganyan, kakain. Ito na lang ano niya kasi. Ito na yung okra natin guys. Ito na yung okra natin guys na may itlog, kamatis, tsaka sibuyas. Lagyan natin siya ng cornstarch para matusta siya guys. Para ano naman siya, matusta siya ng konti. Cornstarch. Parang hindi cornstarch binigay sa akin. Ayan. Dapat, dapat kanina pa nilagay yung harina or cornstarch. Nakalimutan ko kasi. <laughs> Sorry na. Yeah. Ayan guys, init ng ating kawali o mantika. Ayan, di ba? Kaya hindi ko biniak out, tinanggal yung ano, ano ng okra para may maisalod siya. Ayan. Huwag mo tanggalin to guys, ito para maisalod siya, hindi lalabas yung itlog. Ilagay natin. Mayroon man konti lang. Tingnan pa natin. Mm. Mm. Baliktarin din natin guys. Ganyan.
Para hindi naman magsawa sa okra ang laga, ah, itorta naman. <laughs> I-start lang yan guys. Luto naman yung aming natin okra, malambot na yan kasi nilaga natin. Ang lulutuin lang natin dyan, yung itlog, di ba? Ay, tara, masarap na magkain na. Yeah, di ba? Oh, mm. Mm, ganun natin guys para may presentation tayo guys, maganda. Ganun natin para maganda ang ating presentation. Cute niya guys, no? Tsaka sarap tingnan. Tortang talong. Pagkahiwa ng sibuyas kamatis, kailangan siya malaki-laki. Malaki-laki siya guys para makitang-kita siya. Ayan o, cute. Cute at saka yummy, di ba? <laughs> Ito na lahat ang ating okra, tortang okra guys. Di ba masarap? At saka yung mga buto ng okra, hindi ko rin tinapon. Ayan, binukod ka lang kasi ayun na asa ko ng buto ng okra. Ayan, nilagay ko na lang yan. Kinakain ko naman ng ano, okra na, ah, buto ng okra, kinakain ko guys. Luto na ang ating tortang okra guys. Yan guys, okra. Yan, yummy yun guys, tortang okra. Luto na ang ating tortang okra guys. Yummy! Kain na po tayo sa ating tortang okra. Let's eat! Kain na tayo guys. Kasama naman ang aking habilab sa nagwapo.
<laughs> Mahaw! Magandang umaga. Kain tayo.
Mm, guys, ang aming, ano ga, amo.
Mm.
Wait, okra.
Tortang okra. Tortang.
Yummy.
Mmm, yummy.
Mm, yummy. Akala.
Kala ko, ang eggplant lang pwedeng itorta.
Eggplant.
Pati pala yung okra.
Ah. <laughs> Madalas kasi torta yung eggplant. Ngayon, tortang okra naman. Yeah. Ilaga nyo guys muna bago nyo itorta. Masarap guys. Thank you for watching. Love it ah.